What is up mga ka Chow? Another good day, at for today's video, pag-uusapan naman natin kung sino ang nagbibigay ng mas panalong referral bonus. Kung si ownbank ba o si seabank. Unlimited referral bonus every month pero trial money lang, or yung limited pero real money. So samahan niyo ako, pag-usapan natin, tapusin niyo yung video. Let's go! Okay mga ka Chow, bago tayo magsimula, ito nga pala ang aking referral code para kay ownbank. Pag ginamit nyo yan, parehas tayong makakatanggap ng three hundred thousand voucher bonus money. Uh, ikaw at saka ako yan, so panalo tayo.
Nice.
Na pwede nyo gamitin para maging mataas yung interest nyo. Interest booster ika nga. Again, dalawa tayo makikinabang dyan. Pag hindi kayo gumamit ng code or kahit na anumang referral code, hindi ninyo makukuha yon. Ito naman yung aking referral code kay seabank. Kapag ginamit nyo naman yan, magkakaroon kayo ng fifty pesos pag open nyo ng account nyo. Okay, so pag-usapan na muna natin yung referral bonus ni ownbank. Si ownbank, pag ginamit nyo yung referral code ko, sabi ko nga kanina, magkakaroon tayong dalawa ng three hundred thousand uh, bonus money voucher which you can use at saka magpapalaki ng interest ninyo. Hindi ito real money, hindi ito nawi-withdraw. Pero doon i-base yung interest ni ownbank na kikitain nyo. Sana nagets nyo ako, no? Aside doon, uh, magkakaroon pa kayo ng plus six percent on top of the six percent interest ni ownbank. So, panalo na rin. Unlimited to. Kahit ilang referrals ang gawin mo sa isang buwan, walang limit. Ito, nakita nyo ang aking referrals. For two months, ito na ang aking referral. Ganyan kadami ang aking na-refer. Kaya, minsan kumikita ako ng two hundred plus na interest sa isang araw. May one hundred thirty plus, one hundred seventy plus. Ang laking tulong din. So, technically, magkano ba yung three hundred thousand na bonus voucher ni ownbank, no? Maybe around forty-five to fifty pesos din yan. Uh, kailangan lang, ang i-refer ninyo ay mag-verify ng account at mag-deposit ng fifty pesos. Ganun lang kasimple. Okay, punta naman tayo kay seabank. Si seabank naman, kada isang referral, makakakuha ako yung nag-refer ng one hundred pesos. Real money yan ha. Pagka binigay sa inyo ni seabank, one hundred pesos pwede nyong i-withdraw or pwede nyong gamitin. Yung mga ni-refer ko naman na gumamit ng referral code ko na to, ay makakuha ng fifty pesos. Uh, basta mag-verify ng account at mag-deposit ng one thousand. Yun yung difference nila. Kay ownbank, fifty pesos lang. Dito naman kay Seabank, one thousand pesos. Pero may catch. Sa isang buwan, up to one thousand pesos lang yung pwede nyong kitain. Uh, katulad ko, kalagitnaan pa lang ng buwan, kinita ko na yung one thousand. So yung mga referrals ko nung mga natitirang araw ng month of July, hindi na yata ito makikarried over. Sayang, no? Pero okay lang. Kumita na ako all in all for two months ng one thousand three hundred kay Seabank. Not bad.
Nice.
Uh, para sagutin yung tanong ko kung ano yung mas okay para sa akin ha, na referral. Ay, uh, si ownbank ba or si Seabank? Well, in my case, kay ownbank ako kasi unlimited. At dahil sa pagbablog ko, uh, dumadami yung nakakaalam kay ownbank at gumagamit ng referral code ko na to. Kaya sa mga gumamit ng referral code ko, maraming maraming salamat. At uh, sa mga hindi pa nag-open ng uh, ownbank at may balak uh, mag-open, gamitin nyo tong referral code ko na to para hindi kayo manghinayang. Katulad ng mga nababasa ko. Sabi nila, sayang, hindi ako nakapaggamit ng referral code bago ako mag-open. Yung kay Seabank naman, uh, actually malaki yung kay Seabank eh, kasi one hundred pesos real money kada isang referral mo. Uh, yun nga lang, uh, dapat yung i-refer mo, talagang kakilala mo kasi one thousand pesos yung kailangan i-deposito. At saka yung limited na up to one thousand lang kada buwan, medyo disappointed ako pero syempre, uh, para din sa kanila yon, baka sumobra yung laki nung or sumobra yung dami ng ma-refer ng isang uh, account holder sa kanila, malugi naman sila. May papakita ko sa inyo. Ito yung standing ko sa ownbank. Pang thirty plus yata tayo sa buong Pilipinas to at meron akong ninety plus na uh, referrals. Nakita niyo yung top one? <laughs> Grabe, sobrang dami. Imagine kung ganyan karami yung referral niya sa Seabank at walang limit. Eh, medyo lugi yung Seabank dyan. Okay mga kachow, kung nagustuhan niyo yung video natin for today, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell, bigyan mo na rin ako ng thumbs up. At bisitahin mo na rin yung channel ko kung ikaw ay mahilig uh, sa mga ganitong uh, video na pag-ipon, no? Dahil marami tayong video sa katulad nito. Iba't ibang bangko, pati yung kay GoTyme, meron din. So visit my channel at kung mahilig kayo sa mga great finds, madami rin tayo niyan. Okay, so maraming maraming salamat sa mga kachow. Uh, don't forget to use my referral code again pag mag-open kayo para win-win situation tayo. Thank you for watching. Stay safe. Ciao.